Okay, so pansinin niyo itong sentence na ito. Kataba talibu darsan. Isinulat ng estudyante mag-aaral ang lesson. Kana talibu mujtahidan. The student was intelligent. Okay? Ngayon, itong sentence na ito na dalawa, sentence number one at saka sentence number two, ay malaki yung kanilang pagkakaiba. Okay? Marami yung pagkakaiba or marami ang pagkakaiba ng dalawang sentence na ito. First thing or first na mapapansin ninyo, itong sentence number one, itong darsan sa last na letra or kalima ay mansub, di ba? Yung darsa ay mansub. Yung last na kalima. Sentence number two, yung last na kalima ay automatic or mansub din. Okay? So itong darsa at saka mujtahidan ay pareha silang mansub. Yan yung una na mapapansin natin dito sa sentence na ito. Ngayon sa unahan naman ng bawat sentence, yung sentence number one ay kataba at yung sentence number two ay kana. Ano ang pagkakaiba ng dalawang sentence na ito? Ano ang pagkakaiba ng dalawang fi'al na ito? Itong si kataba at saka itong si uh, kana. Okay? Ano ang pagkakaiba ng dalawang fi'al na ito? Ma farqu, uh, ma farqu bainahuma. Sa gitna naman ng sentence na ito, bawat sentence ay meron tayong tinatawag na kalima na talib. Yung salitang talib na kung saan estudyante. Pareha silang marfu. Okay? Parehas na marfu itong talib na nasa first sentence at talib na nasa second sentence. Ang pagkakaiba lang ng sentence na ito, unang-una is yung kanyang meaning. Of course, magkaiba sila ng maana. So ngayon, dito sa video na ito ay aalamin natin, no, kung ano, bakit dito ay magkaparehas sila ng vowel o haraka dito sa last na uh, letra. Itong darsa ay mansub. So bakit siya mansub? Itong second na sentence, ang last letter niya, yung kanyang haraka ay mansub. So bakit din siya mansub, di ba? Mansub, mansub. Dito, kataba at saka kana, pareha silang fi'al, pero ano ang kanilang pagkakaiba? Anong pagkakaiba ng kataba sa kana at anong pagkakaiba ng kana dun sa kataba? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Okay, so ngayon ay una, i-i'rab natin kung ano ang ibig sabihin ng kataba. Kanya ibig sabihin ay isinulat, no? Sumulat. So, kataba, paano siya i'rab? Ito ay fi'al madi. Fi'al madi na kung saan mabni alal fatha. Okay, mabni alal fatha. At talib, So ito ay fi'il madi, of course ito ay kung mayroong action, of course mayroong gumawa. Nakakita ka na ba ng uh, mayroong action, mayroong uh, ginagawa pero walang gumagawa, di ba? So itong si kataba, siya yung uh, uh, fi'il, siya yung uh, let's say action, no? At itong si talib, siya naman yung gumagawa. Okay? Uh, ginagawa plus gumagawa. Talib, siya yung fa'il kasi nga siya yung gumagawa ng action. Siya yung nagsusulat. Diba? Fa'il na marfu wa alamatu raf'ihi al-dhamma. Okay? So nakuha natin itong first and second. Ngayon, itong si darsan, siya yung maf'ulun ah, maf'ulun bihi. Diba? Ang kaida natin, kullu maf'ulun bihi ay mansub. So, ad-darsan maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fatha. Fatha zahir ala akhiri. So, ganyan po i-I'rab itong sentence number one. Ulitin ko. Kataba fi'il madi mabni ala al-fatha. At-talib ay fa'il marfu' alamatu rafihi ad-damma. Darsan maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fatha zahir ala akhiri. Okay, so ganyan po i-I'rab itong first sentence. Ngayon, balik tayo sa second sentence. Kana talibu mujtahidan. So, ano yung kana? Paano natin i-I'rab yung kana? Yung kana ay fi'l naqis. Fi'l naqis mabni alal fatha. Yung talib naman ay ismu kana. Kung sino yung nakapanood ng ating previous discussion patungkol sa itong kana, ay alam kung paano i-discuss or paano i-I'rab itong sentence number two. Ito ay ismu kana marfu wa alamatu rafihi al-dhamma. Ismu kana itong si talib. At itong si mujtahida naman, siya yung khabar kana. Khabar kana na mansub wa alamatu nasbihi al-fatha. So ngayon, itong si darsan dito sa itaas, first sentence, mansub siya kasi siya yung maf'ulun bihi. Mansub itong si darsan kasi siya ay maf'ulun bihi. Itong si mujtahidan, sentence number two, mansub siya kasi siya yung khabar kana. Yan yung pagkakaiba kung bakit mansub itong dalawa, pero magkaiba sila ng i'rab. Yung first na mansub ay maf'ulun bihi, second na mansub ay ano? Khabar kana. Ngayon, itong si talib naman dito, pareha silang marfu, pero itong first na talib ay fa'il.
Okay? At second na talib naman ay ismu kana. Bakit hindi sila magkaparehas? Bakit yung isang talib ay fa'il, doer, at yung isang talib ay ismu kana? Bakit hindi sila magkaparehas? Kasi itong dalawang fi'l ang dahilan. Itong si kataba pati si kana. Yan yung dahilan kung bakit magkaiba ng i'rab itong nasa hulihan nila, yung talib at saka yung talib naman dito sa second, yung darsa at saka yung mujtahidan. Silang dalawa yung dahilan kung bakit magkapare o magkaiba kung papaano natin i'rab itong mga sumusunod sa kanila. Ano nga ba yung pagkakaiba ng ito? Itong si, i-erase muna natin para ma-explain natin, no? So, pag-usapang fi'l, okay? Pag-usapang fi'l, mayroon tayong dalawang kategory. Unang uh, fi'l, ayan yung tinatawag natin na tama. Tam. At pangalawang kategory ng fi'l, ayan yung tinatawag nating nakis. Itong si fi'l ay na-divide siya sa dalawang beses. Okay? Tam at saka nakis. So itong si fi'l na tam, kompleto siya, malakas siya na fi'l, meron siyang doer at meron siyang maf'ulun bihi. Itong si tam, kompleto, meron siyang doer, meron siyang maf'ulun bihi. Itong si nakis, literally meaning ng nakis is parang incomplete, no? So ito is meron siyang fa'il at saka maf'ul. Itong isang fi'l na nakis ay walang ganon. Ang meron lang sa kanya is ism at saka khabar. Okay? Yan yung pagkakaiba ng dalawang fi'l na ito. Si nakis, ang meron sa kanya ay ism wa khabar. Ibig sabihin, ginagawa niyang ism yung mubtada. Kaya ito siya pumapasok, no? Pumapasok itong si nakis sa mga mubtada at sa khabar. At ginagawa niyang khabar niya yung khabar. Okay. So, yun yung pagkakaiba. Uh, fi'l tam ay meron siya fa'il sa maf'ulun bihi. Itong si nakis ay meron lang siyang ism at saka khabar. Pumapasok itong si nakis dito sa uh, mubtada at saka khabar, at yung mubtada ay ginagawa niyang ism, ism niya, at yung khabar naman ay ginagawa niyang khabar niya. So sa case nito, Saan dyan yung tam, fi'l tam, at saka fi'l naqis? Unang-una, kapag fi'l tam, meron siyang fa'il at saka maf'ulun bihi. So itong kataba, meron siyang fa'il at saka maf'ulun bihi, di ba? Kataba talib ad-dars. So itong si kataba ay fi'l tam. At itong si kana naman, ano ang meron sa kanya? Ismu kana at saka yung khabar. Okay? So therefore, itong si kana siya yung fi'l naqis. So nakita ninyo kung anong pagkakaiba ng dalawang fi'l na yan? Actually, ang discussion natin ngayon is yung dalawang fi'l. Yung dalawang fi'l na to ang ating discussion. Nilagay lang natin sa example para at least is maintindihan nyo muna yung kanyang maana at yung kanyang i'rab bago natin i-difference, i-discuss yung pagkakaiba ng dalawang fi'l na ito. Okay? So ulitin ko, yung fi'l is meron siyang naqis at meron siyang tam. Yung tam ay meron maf'ulun bihi at saka fa'il. Yung naqis, kaya sa tinawag na naqis kasi wala siyang kakayahan na gawing fa'il yung uh, sumunod sa kanya at gawing maf'ulun bihi yung uh, let's say khabar for example. No, wala. Ang meron lang sa kanya is mubtada at saka khabar, at ginagawa niyang ism yung mubtada at ginagawa niyang khabar yung khabar niya. Okay? So naqis, uh, so, so, so sa tam ay fa'il at saka maf'ulun bihi. Fi'l, fa'il, maf'ulun bihi. So yan yung pagkakaiba ng fi'l tam, uh, fi'l naqis at saka fi'l tam. So itong sentence na i-discuss natin, kataba talibu ad-darsa ay fi'l tam. Yung kataba. At yung kana talibu mujtahidan, ang kana ay fi'lun naqis. Kaya kapag i'rab natin itong si kana ay fi'lun naqis. Mabni alal fatha. Okay? So sana inaintindihan ninyo kung paano natin i'rab, kung paano natin i-discuss itong discussion natin ngayon. So pakishare lamang ang ating video ngayon para nang sa ganun ay mas marami tayong matulungan ng mga estudyante na gustong matutunan ng nahuw, i'rab, pati ang sarf. Wabad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'assalam.